Magandang umaga po sa inyong lahat. Maayong buntag kaninyong tanan. So, kakagising ko lang. So, maya ay magkakape. Magkakape ako maya-maya. So, si partner nasa tindahan, bumili siya ng kape. So, ngayon ay bangon na ako para magpakulo na akong tubig. So, wait lang ha, saglit lang. Ay, nakapagsaing na pala si partner. Ayun, mainit-init pa oh. Kala ko hindi siya nakapagsaing. Ayan. So, ngayon guys ay magpapakulo muna ako ng tubig para magkape. So, hugasan ko muna yung takure kasi parang madumi yung ano niya. Ayan, hugasan muna natin siya. So, ang ilagay kong tubig dito ay konti lang siya guys, para mabilis siyang kumulo. Ayan. Para mabilis siyang kumulo guys. So, hugas-hugas muna pag may time. Ayan. Lagyan na natin siya ng tubig. Tamang-tama lang para mabilis siya kumulo. Pwede na. So, kami lang naman dalawa ni partner magkakape. So, kailangan konti lang yung tubig sa takure. So, magkape mi karon taod-taod guys. Ano, mga pita ninyo. So, abrihan sa nako ang kuan. So, manghilamos sa ako, mag wash ako sa akoang face kasi mura na siya kuan. Sorry. Pwede na. Unsay nahitabo sa cellphone niya? Mura magna kuan, mura magna siguro sira siguro ang LCD ani ba? Sira siguro ang LCD ng cellphone ng kasama ko guys. Kasi namamatay yung cellphone niya palagi. Palagi namamatay yung cellphone niya. Siguro sa LCD yung sira niya ng kanyang cellphone. Ay. Pakulo na ako ng tubig.
Hindi ka pa nainom ng gamot mo.
Mamaya na ako magkain. Kasi mag-inom pa ako ng gamot maya konti. Maghintay ka isa ako, maghintay ka. Masarap yung gulay yung kagabi, no? Magkape po tayo. Magkape tayo. Kapitan ninyo. So, meron akong spaghetti dito. Ayan, spaghetti. Yung sa maliit na, ano. So, ayun dyan si partner. Ayan. So, nagkakape kami ngayong umaga. So, meron din siyang spaghetti. Ayan. Maghintay ka dyan, Isak, ha? Huwag kang atat-atat, ha? Maghintay ka. Sarap ng kape. Nung una, yung kape, parang nag-ano na ako. Parang nagsawa na ako. So, ito, pandesal. Wait lang. Dito ko ilapit. Dito ko na ilagay. Ayan. Dito ko na lang siya pinatong. Ayan. Pandesal sa umaga. Aray ko. Yan. Kain tayo. Kaon ta ninyo. Sak, maghintay ka ha. Maghintay ka. Bibigyan kita tinapay. Itoast natin siya sa kape. Sak, oh. Tinapay, oh. Punta muna ako labas. Doon ako magpahangin. Doon ako magkakape. So, niasa ko diri sa gawas. So, diri ko nagkape. Kabuntagon. So, dito muna ako sa labas, guys. Nagkakape muna ako. So, dito ako magkakape sa labas. At pahangin muna ako kasi doon sa loob kasi sobrang init. Malinsangan sa loob. So, ngayon, ayan, dito muna ako sa labas. Ayan. So, ako lang mag-isa. So, yung kasama ko nasa loob ng bahay. Ayun. <clears throat> Maganda yung ano ngayon guys kasi ano siya, hindi gaano mainit pero maya-maya mainit na, pero maya-maya mainit na to siya maya-maya banda. Hala ka. Tumae na naman siguro yung aso doon sa cute ang aso, nakadungaw sa bintana siya. Nakadungaw siya sa bintana. Chukoy chukoy! Chukoy chukoy! Chukoy chukoy! Lapitan natin siya guys. Chukoy chukoy! Hello! Hello! <laughs> Ang cute niya, nasa bintana siya. Hello! Gusto mong lumabas, no? Parang gusto niyang lumabas, guys. <laughs> Nasa bintana siya. <laughs> Bait ng aso. <laughs> Ang cute ng aso guys, oh. Nasa bintana siya, nakadungaw. Ayan, no. Nilalapitan siya ng aso ni kuya. Ano yan siya guys, may lahi yan siya. Aso po yan ng ano, ng kapitbahay namin. Bali dalawa lang yung aso nila. So parang yung isa siguro ano yun eh, parang husky. Parang husky yata eh. Ayan. Nakadungaw siya sa bintana kasi parang gusto niya yatang lumabas. Chukoy chukoy! Chukoy chukoy! <laughs> Pakulo muna ako ng tubig guys. Init ko tubig para sa gulay na talbos ng kamote. So pakuluan ko muna yung talbos ng kamote pagdating ng partner.
Kasi si partner ang ato pagkuan palengke parang palit og talbos ng kamote. Isa kog lalabas. Sa loob, sa loob, sa loob, sa loob, sa loob, sa loob. Ay. So itong noodles ay lutuin ko to, itong noodles para may ulam kami. So meron para may sabaw din.
Lagay mo nga sa ano, bunga. Kulay dilaw to, parang itlog.
Oo.
Pero 4 na buwan to siya bago i-harvest. Matagal tong i-harvest. 4 na buwan.
Masarap niyan lagyan ng bagoong eh pagkatapos ano.
Kaya nga, yan nga gawin ko. Lagyan ng kamatis. Kakalamansi.
Lami na siya labot ang bago. Parang marami yung sampo ni nanay, no? Natalbos sa kamote.
Eh paano naman kasi yung ibang nagtitinda dyan, hinihimay pa nila yan. Ah. Tinatanggal pa nila yan, tapos hati-hatiin para makakita sila ng malaki. Ganyan yan sila. Yung isang big kiss, hatiin pa nila yan, tig 10 o di. Laki ng tubo nila.
Oo. Yung iba dyan, yung binebenta nila, ano?
Kagaya ni ate dyan yun, oh. Yung Cebuana na yan. Ano pa niya yan, pati yung doon sa banda sa nagtitinda ng katabi ng isda. Hinihima-hima yan pa yan. Hindi nila alam, pag nasira ang paninda nila, lugi sila.
Yung bukal na siya, oh.
Wala, hugasan ko lang.
Kumukulo na siya.
Hugasan ko lang sa kape.
So, tagad-tagad lang sa kay hugasan pa ni partner ang talbos sa kamote.
Madumi pa ito. Pagpag.
Tapos, ilunod na siya diri sa kuan, sa kaldero. Kay mabilis lang man na siya makuan kay mabilis lang siya maluto. Tapos lami na siya butangan og kaning bagoong kay naa man gud ni bagoong diri guys, oh. Bagoong. Ang tawag ani sa mua ginamos, pero lain man ning siya ginamos. Lain nilang ginamos diri kay kuan. Parang siyang tubig. Na.
Isa nga hingi ka ng tao.
Taho daw, Isaac. Paghingi ka doon ng taho. Doon sa labas. Ay, huwag ka maglabas-labas yan, ha. Ilunod ka.
Sarap itong luto-luto. Ano na. Pakpok.
Dali na na siya maluto.
Sa butangan og kamatis. Ito, no? Talbos ng kamote. Sarap na siya.
May basura. Ay, ano na oras? Wala na oras.
Tapos unya taod-taod ang among ulamon guys. Tuan noodles. Unya dapit. So wala man may laing ulam, mao ra yung ulamon namo. So tipid-tipid sa ta para kuan. Kasi sobra kamahal ang mga bilihin diri sa Manila. Isak, pasok diri. Pasok dito. Ay, ayaw makinig. Ayaw mo talaga makinig. Sa ilalim. Ay. Sa ilalim, sa ilalim. Ikaw, sobrang pasaway ha. Sobrang pasaway ha. Nakakainis ka.
Kasi bata ng bulok.
Huwag kang lalabas. Ay. Napakapasaway mo. Habang lumalaki ka, pasaway ka pa. Mas lalo kang nagiging pasaway ah. Taho daw. May binibenta din yan si Kuya ng ano, ng puto at saka 80.
Puto yung siyang
Ah, masarap yung kamatis.
Puto lang niya dala, wala siyang putinta.
Oo.
Nagtingin ako doon sa kanya, may nagbili ng tao doon. Nagtry ako ng tanong kay Ma'am Angie at saka Ma'am Jane kung may sili yung Chef Secret.
Oh.
Sabi niya wala.
Kulang pa siguro yan sa ano. Pero malapit na siya maluto.
Huwag mo na panay bukas kasi para
Magantay ha, magantay. Bigyan ng pagkain. Dili na. Shh! Ay, ang ulam oh. Ang ulam. Inaabot-abot niya. Shh! Isak. Ay, ito pa ang balahibo niya. Oh, mag-ano, maglipad-lipad.
Nagpaano ka na naman ha? Ay, isa.
Isak, maghintay ka ha. Pagkatapos ng amo mo na kumain. Hindi na siya katagad pagkuhan.
Masarap eh.
Masarap naman talaga yung talbos ng kamote pag ano, nilaga tapos nilagyan ng bagoong tsaka ano, kamatis. Yan yung lagi namin inuulam sa ano eh, probinsya.
Narinig ko na hindi pwede mag-CA sa ibang company, may CA naman. Dati sa Bounty Fresh ako. Pwede kami mag-CA pag walang-wala na talaga kami na importante. Pag may importante na kailangan.
Tapos ngayon, hindi na daw pwede mag-CA.
Hindi pa naman talaga ako nakatry dyan mag-CA simula nag-start ko ng 2016 dyan.
Ah. Oh.
Hindi man ako nahiram ng pera kasi noon kasi madalang lang din ako ng nag-uutang kung nangangailangan lang si tatay ng malakihan sa probinsya. Pero pag hindi na, wala naman kailangan, hindi naman talaga ako nangutang kasi
Magpas muna ako guys ha. Kasi yung balahibo ni Isaac, mahirap na maka
hindi man ako mahilig mag-utang ng malakihan kung hindi lang naman importante.
malanghap yung balahibo niya.
Kasi pag nautang ka ng
Yung kasama ko. So ngayon guys ay samahan niyo akong kumain. So at kaso lang parang nangangati ako kasi parang bawal yata sa akin yung ginamos, yung bagoong kasi may allergy ako sa katawan, nagkaroon ng pantal-pantal yung katawan ko. So ayan kung makikita niyo sa camera, ang dami kong pantal-pantal. Ayan, so isa itong sa mga epekto sa gamot. Epekto yan sa gamot na iniinom ko. Ayan oh. So bali parang normal lang siguro ito. Ayan. Pati sa dibdib ko rin man, mayroon na rin pantal-pantal. Ayan. So ayan, so kailangan ko pa itong ano, kailangan pa nako siya ingon sa doktor kung unsa ba jud advice nila ani sa kuha kay kanang tambal man gud gipainom man gud nila sa kuha kanang tambal. So dan so nakoy tambal diri bali duha ka buok. Duha ka buok siya guys nga gihatag sa kuha. Pero ambot lang sad kung kani ba ang nakakuan sa kuang allergy kasi nagkaroon ko mga pantal-pantal kani ba oh. Kani. So gi takigan ko og gilikuan, gi lantad. So mga tulo ng kaadlaw nga gilantan o gitakigan. So mga unta ninyo guys. Mga unta ninyo. So akong ulam karon, talbos ng kamote na may kamatis. Kamatis with bagoong. Sa Bisaya pa, ginamos. Aray ko.
So mga unta, ano kalamian ni oh. Sobrang sarap nito guys, itong talbos ng kamote na may kasamang bagoong. Yan. Sinong nakaranas na nitong kumain? Ayan o. Siguro, ang nakaka-relate lang nito ay yung mga mahihirap. Hindi katulad ng ibang mayayaman dyan sa tabi-tabi. Nagpapanggap na mayaman. Ayaw kumain ng bagoong, mga ganyan-ganyan. Bagoong or talbos ng kamote. Sa amin talaga guys, itong talbos ng kamote ay masustansya sa amin. Kontento na kami sa aming inuulam na pagkain or gulay. Mas lalo na itong kamatis, itong inuulam namin, mas lalo siyang masarap ulamin. Ito. Kung wala kaming ulam, ito lang talbos yung kinukuha namin sa aming garden. And so, kuha muna tayo ng ating kanin. So, may plato tayo dito. Rin. <clears throat> Yung aso ko guys. Hindi marunong mag-antay, pero pinakain na yung kanina eh. Ikaw isa ka, pinakain ka na ha. Pinakain ka na. Tapos pananghingi mo. Ay, ayos-ayos ka. Tapos ka na kumain. Ay! Tapos ka na kumain ha. Tapos ka na kumain. Tapos ka na kumain. Maghintay ka kung bigyan ka. Bigyan ka na naman ni ulit eh. Ang problema lang kasi sa'yo, pag kumain ka, gusto mo minu-minuto. Walang katapusang kain. Ano yung ano mo? Yung tiyan mo. Ay bulate? Ang dragon? Then, kuha na tayo ng ulam. So, konti lang yung kukunin natin na talbos ng kamote dahil para mamaya din may ano tayo, may ulam. Ay, hindi ko pala naluto yung ulam guys. Ay, yung noodles pala. Nakalimutan kong lutuin yung noodles. Kasi nagbili na kasi si partner ng
Wala palang pin. Ito sa ako. Ano talaga makita? Mga bata lang dumaan sa tao. Sumasalubong talaga siya. Kakabwisit. Kakain ng sili.